Aray! Ay! Hello, Pogi. Ano ba yung ipapainom sa akin? Gayuma ba ito? Naku, hindi na kailangan. Kasi ngayon pa lang, may tama na ako sa'yo. Aray! Ah, teka lang po na. Ah, sakit. Sakit. Thank you. Salamat po. Aray! Ay! Masakit! Masakit pagka umalis!
Hello, LD. Kumusta?
Ay, Dok. Oh, sobrang sakit, doktora.
Don't worry, we will try our best, Dong.
Huh? Doktora, Dong, hindi. Die.
I'm sorry, I'm sorry. Dai, ano kasi, severely damaged yung binti mo.
Ang ibig sabihin nun?
Huwag kang mabibigla. May chance.
May chance?
May chance na puputulin ito.
Ay, hindi. Hindi totoo yan. Hindi pwede. Tuluyan na ako hindi makakasali sa Miss Gay Universe next year. Bawiin mo ito kasi sinabi mo. Hindi.
Hmm.
Naku, di napakasakit.
Ah, oo, grabe po, iyak na iyak po ako ng iyak 'pag ano, sa tuwing gabi. Kahit hindi gabi, araw, ano, tanghali, gano'n.
Oo.
Anytime siya umaatake siya sa'kin ng ano, talagang sakit na yung ano, hindi mo mapigilan.
Mm. Sa sakit gusto mo na ipaputol, no?
Oo, yun po yung desisyon ko po.
Gusto mo nang paputol siya dahil di mo na matiis ang sakit.
Opo, after mga 1 week po yun. Gusto ko talaga yung papudo kasi ang sakit-sakit na talaga kasi hindi ko rin maano kasi yung nakakaabala din ako sa mga ibang pasyente na lagi akong sumisigaw na po ako sa sobrang sakit, eh.
Oo. Dahil?
Kasi 'pag sa tuwing gumagalaw ako, ano, masakit siya kasi kailangan ko rin gumalaw kasi yung ano ko din baka magka-bedsore din ako.
Oo, bed sore, oo.
Hmm.
Ang pinsala mo ay ang iyong kaliwang paa, no?
Ito po, mm.
Ano nangyari sa kaliwang paa mo?
Ano po, may nabutas po siya tapos ano, yung buto ko dito nag-crack. Tapos pumasok po yung doon sa may crack po ay yung sa may nabali po, doon pumasok po yung sharp nails.
Ah,
Oh, matagal po siya hindi nakuha, mga after September 2, mga September 5 pa po siya nakuha yung sharp nails.
bakit?
Kasi hindi po nakita agad yung ano ng doktor.
Ah, hindi nakita sa loob.
Ay, kuya! Kuya!
Naku, buti hindi ka natuluyan.
Anong hindi natuluyan, kuyang? Ayan oo. Tuluyan na nilang pinutol ang isa kong paa. Hindi na ako magiging beauty queen.
Okay lang yon. Kuha paghihapon.
Talaga ba?
Oo. Tsaka ngayong araw na to, may sorpresa na naman ako sa'yo.
Ay, kuya, pagkain ba ito o lalaki?
Lalaki, ikaw talaga, hindi. May sorpresa ako sa kanila lang.
Ay, sorpresa!
Nandyan sila sa labas eh.
Ina, Ama! Anak! Mamang! Mamang, sorry! Sorry sa mga kapalpakan ko sa buhay. Sa lahat ng sama ng loob na binigay ko sa inyo. Sa lahat ng mga bisyo ko. Lalong-lalo na sa mga boylet ko. <laughs> Mang, joke lang. Kayo naman, hindi kayo ma-joke. Ang siseryoso na mukha nyo eh. Ako nga naputulan dito ng paa, oh. Ba, Mang, please, forgive me na.
Hindi lang kita pinapatawad. Tinatanggap ka na rin namin kung sino ka at kung ano ka. Anak man ka namo.
<laughs> Salamat po, Pa. Kapag tayo. Salamat po. Buo na ang pamilya natin. Buo na ang pamilya natin. Happy together pa rin tayo. Salamat po. At dahil dyan, mag-selfie tayo.
Yun.
Oh, ikaw pipiliin niya.
Pati ako, pati ako.
Oh, love you, Pang. Selfie, ah. Tay, ilabas ang ngipin. <laughs> Ah, pa.